Hello guys, hello mga dog lovers, hello mga ka-newbies. So, kita nyo, kasama natin yung si Shika. Hello Shika, hello, hello. So, siguro dun po sa mga nakasubaybay sa ating channel, itong si Shika, siya yung natira dun sa litters na 10 puppies na 5 male at 5 female. So, normally, ganito po sa aking mga breeding, nangyayari talaga yan na kung saan palaging merong natitira. So, sa 10 puppies, ito lang po ang natira. At napakarami pong mga breeder ang nahihirapan dyan. Kung mabuti po sa akin, isa lang yung natira. At yung iba nga po, natitirahan ng 5, 4, at minsan mas marami pa. So, medyo mahirap po para sa mga breeder kapag natirahan ng maraming puppy doon sa kanilang litters na kung saan hindi dito na i-out. Napakahalaga na mai-out po ang mga puppy hanggat maaari mas maaga. Kasi kung hindi, medyo sisirain po nila ang ating budget. Masakit po sa bulsa yan. Okay, so para meron kayong idea, no? Titingnan din natin sa video ito yung pagkakamali ng maraming mga nagre-rehome na kumukuha ng puppy, mas gusto nila yung mas batang edad. Bakit? Mas advantage kung kukuha tayo ng mga puppy na mas may edad na kaysa doon sa bagong walay pa doon sa kanilang kay mother dog. So, yun lang ano, mga dog lovers, mga ka-newbie, kadalasan kapag ipinopost ng mga breeder yung kanilang mga puppy at nakita ng pong mga naghahanap ng Belgian puppy, so napaka-cute naman, nakikita nila yung mga puppy na bago pang nagmumulat o bago pa lang gumagapang, at ang cute nila. So natutuwa sila ang iba dahil lang sa emotion, kahit hindi naman talaga gustong mag-alaga kung minsan, ay nagpapareserve agad. Yan, yun yung sinasabi natin mga joy reserver. Yung iba naman talaga nagpaplano, ay nagpapareserve dahil gusto talaga nila mag-alaga. At kadalasan, gusto nila yung mga 2 months old o mas bata pa, kung saan na sabi nila, ito daw yung madaling maturuan, ito yung gusto nila para maging malapit sa kanila at makilala sila at hindi maging aggressive. Totoo ba yun, guys? So ito, karagdagang kaalaman para sa mga bago pa lang, kasi nga ating channel ay para sa mga newbie na mayroong hindi, konti pa lang sapat na kaalaman sa pag-aalaga ng ganitong lahi ng aso, ang Belgian Malinois. Okay, so meron akong mga kaibigan, mga breeder, na lumalaki na yung mga puppy nila, inabot ng 4 months, may 6 months pa nga, hindi pa na-out. Kasi ang sabi nila, ang gusto nga ng mga buyer, ng mga kumukuha nag-a-adapt, is yung mas bata na puppy. Maganda naman yun guys, ano, totoo naman yun. Kapag lumaki sa atin yung puppy mula sa maliit, yung maraming advantage yan na pwedeng maging close sa family at makikilala tayo bilang mga amo nila. Pero kung malalaki ba na kagaya nito mga 4 months o higit pa, hindi na ba posible yun?
Posible pa rin po yun. Ang gusto nating linawin, ano, mga kadog lovers, mga kanewbie, na hindi po totoo na kapag ang mga Belgian Malinois ay nag-edad din ng 3 months old pataas, eh mahirap ng turuan. Actually, pareho lang pong turuan ang mga puppy at ang mga adult na Belgian Malinois. Ang problema lang, yun pong ating kakayahan. Baka nasa atin ang problema, hindi natin sila matrain dahil hindi natin alam kung paano. Pero kung sasabihin ng iba na madaling turuan yung mga puppy kaysa doon sa mga adult na, hindi po totoo yun. Actually, mas madali pong turuan pa nga yung ganitong mga edad na at yung mas older pa kasi madali na silang magpo-focus. Mga puppy po kasi puro laro yan, baka hindi pa yan mag-focus. At kung minsan, nahihirapan tayo silang kontrolin dahil sa kanilang drive. Dahil masyado pa silang maharot. No, okay. So, bakit yung ganitong mga age na po ng mga puppy, mas advantage para po sa mga newbie na i-rehome? Kasi pag sinabi natin newbie, kukunti pa po yung ating kaalaman sa pag-aalaga ng ganitong mga dog. So, baka kung minsan hindi natin alam yung proper na po na pag-aalaga sa kanila, kung paano sila i-maintain yung kanilang health at iba pang mga aspect. Kung ganito po kasi, mga 3 months, 4 months, guys, no? Eh, syempre, kapag ganitong edad na po yung puppy, kompleto na po ang vaccine nito. Yan po unang mahalaga. Unlike nung iba, nag-out ng puppy, nagre-rehome kahit isa pa lang vaccine, kasi 2 months old pa lang o dalawa pa lang vaccine. So, doon pa lang is nakakalamang na po sa mga ganito. Pangalawa, yung ganito pong age ng puppy, eh talagang malakas ng kumain, hindi na siya pihikan, at meron ng malakas na immunidad. So, sa madaling pananalita, eh, mas malakas na po ang kanyang panlaban-laban sa sakit at hindi basta magkakasakit yung ganitong mga puppy. Kung inaalala naman po natin is baka hindi na siya maturuan o baka aggressive na siya. Hindi po, kasi para po sa kaalaman natin mga newbie, mga kadog lovers, mga Belgian Malinois po hanggang 8 months old, hanggang 1 year old pa nga, yung mga puppy ang behavior nila. Wala po silang aggression ipapakita. Depende sa kanilang magiging bloodline. Ano po? Kadalasan yung ganitong mga edad, eh, isip tuta pa to at hindi na tayo dapat matakot na baka kagatin tayo, baka hindi na tayo kilala. Ano po? So, yun ang iniisip ng ilan kung bakit tayo nalang mag-rehome. Kaya naman nga yung mga maraming breeder na kapag inabot na ng 4 months old o higit pa yung mga puppy nila sa kennel, eh, nahihirapan na silang i-out. Actually, ito naman pong si Shika, eh, na-reserve naman po yan. Kaya nga lang nagkaroon ng problema yung nag-reserve. So, nagsabi naman siya, pinaliwanag yung situation kung bakit hindi niya nakuha. So, ang akin namang offer, kagaya ng dati kong ini-offer, kahit hindi mo makuha yung puppy, hindi mo man na-refund yung reservation fee mo, pwede mo pang i-avail sa susunod natin pong breeding at pwede ka pa rin makakuha ng puppy gamit ang reservation na yon. So, kaya natira siya, pero napakaganda po niya. Para doon sa gusto nga mag-avail ng puppy na ganitong age, na meron na po itong advantage, ano, marunong na siya ng ilang command, at higit sa lahat, napakabait po ni Shika at maganda po ang kanyang drive. Wala tayong ball ngayon, ano, kasi mga ball dito sinira na nilang lahat. Mayroon din siyang mataas din ang food drive niya. Napakadali niyang ilure sa food luring sa ilang mga training namin. Basic ito.
Na next week, pwede natin siyang i-train. Sa leash naman sa tali kasi off-leash siya, pwede po siyang lumabas. At madali siyang tawagin. Yung tinatawag na recall. Na po. Marunong siya ng recall. Okay guys, doon po sa mga interested na mag-avail ng puppy na gaya ni Shika, na 3 months old, going 4 months na po, is ito na po yung chance nyo na merong makakuha sa kanya at makauwi na siya sa kanyang forever home. Dahil kung hindi, baka ipadala ko na lang po siya sa province at para doon na siya lumaki, ano po, kung walang mag-avail sa kanya. Thank you so much for watching this video. Sana sa mga newbie, ano po, at hindi pa kayo masyadong gamay sa pag-handle, sa pag-alaga nitong mga breeding, ano po, nitong mga dog, o kahit anong dog, ang advice ko po, kumuha kayo ng medyo, huwag masyadong bata. 3 months old, okay lang yung 4 months old. Huwag yung 2 months old na mas bata pa. Kapag hindi po nyo kabisadong alagaan sila, ang isa pong pwede mangyari, pwede magkasakit yung puppy, pwede mamatay. Sayang po ang binayad yung pera. Unlike ng ganitong mga malalaki na, mababait pa din naman sila, is may liit po ang posibilidad na mangyari. Kasi malakas na yung immune system nila, pwede nyo silang ilabas, igala sa labas, at kasi complete vaccine na sila, is mas may laban po sila laban sa pagkakasakit at mas protektado po yung ating ininvest na pera kung gusto nating i-breeding ng ganitong mga dog. Thank you so much for watching this video. Para po sa mga bago pa lang sa ating channel, pakisupong paki-like ng video na ito at paki-subscribe na rin po at paki-hit ang notification bell upang sunod nating upload ay ma-notify po tayo. Thank you so much!